Magandang hapon po, ito ang News T V Live. Dumating na po sa Senado si Justice Secretary Leila de Lima at inaasahan pong isusumite niya ngayon sa Senado ang hawak niyang kopya ng Napolist o yung listahan na galing kay Janet Lim Napoles ng mga personalidad na di umano'y nakatransaksyon niya sa pork barrel scam. Matatandaan pong ipinasabpina ng Senate Blue Ribbon Committee ang listahan na yan at ayon nga po sa chairman ng komite na si Senador T G Guingona, napapanahon na raw po kasing isa publiko ang listahan na yan. Bukod po kay Secretary de Lima, may hawak din pong listahan si Rehabilitation Czar at dating Senador Panfilo Lacson. Sa gitna po ng paglitaw ng magkakaibang bersyon ng Napolist, nilinaw po ng kampo ni Janet Lim Napoles na iisang listahan lang ang kanyang inilabas o ang inilabas ng kanyang kampo at ito yung hawak daw po ni Justice Secretary Leila de Lima. Ayon po sa ilang source ng G M A News, sa sulat ng abogado ni Napoles kay Justice Secretary de Lima, nakasaad na handa raw si Napoles na makipagtulungan sa gobyerno at tumestigo base sa kanyang personal na nalalaman, hindi lang sa mga kaso kaugnay ng Priority Development Assistance Fund o P D A F, kundi maging sa iba pa umanong scam tulad ng sa Malampaya Fund at sa Department of Transportation and Communications o D O T C. Kinumpirma na nga po ngayong umaga ng Department of Justice na formal nang hiniling ni Napoles na gawin siyang state witness sa ilalim ng Witness Protection Program. Nais ni Napoles nga po na maging state witness ng gobyerno. Isinumite na kahapon ni Napoles sa D O J ang kanyang pirmadong initial affidavit na naglalaman ng listahan ng ilang opisyal ng gobyernong di umano'y nakatransaksyon niya. Gayunman, hindi pa ito ang kabuuang listahan na inaasahang lalabas sa kanyang isusumite pang extended na affidavit. Samantala, katatapos lang po ng pagdinig ng Makati Regional Trial Court Branch one fifty sa hiling ng kampo ni Janet Lim Napoles na i-extend ang kanyang hospital confinement sa ospital ng Makati. Humingi po tayo ng karagdagang detalye kaugnay ng balitang yan kay Victoria Tulad. Victoria?
Tricia, ngayong hapon ay tatlong doktor ang humarap dito sa Makati R T C Branch one five zero, ilalim nga ni Judge Elmo Alameda. Ayon kay Doctor Perry Peralta, ang direktor ng Ospital ng Makati, noong May five ay nagbigay na sila ng discharge order para makalabas ng Ospital ng Makati si Ginang Janet Lim Napoles. Ang hulugan ito, na-stable na ang kanyang kondisyon. Pero dahil hindi pa nagbabayad ng kanyang hospital bill si Napoles, hindi pa rin daw siya mabigyan ng discharge clearance. Umabot na sa one hundred five thousand pesos ang hospital bill ng Ospital ng Makati. Hindi pa rin naman malalaman nila Peralta kung bakit hindi pa masettle itong kanyang hospital bill. Pero maaari naman daw magbigay ng promissory note si Napoles na nangangako na magbabayad siya ng one hundred five thousand pesos. Nangangahulugan din ito na maaari na siyang ilipat sa Fort Santo Domingo kahit meron pa siyang outstanding bill. Pero ayon naman kay Doctor Efren Domingo, ang uh, attending physician ni Napoles mula sa Saint Luke, ay inirerekomenda nila na magtagal pa sa ospital itong si Janet Napoles dahil nga sa kanyang kondisyon na mayroon siyang diabetes hypertension. Bagaman stable na ang kanyang lagay sa ngayon, ay nais nilang magkaroon ng six-month post-operative check-up para matiyak na hindi na babalik ang tumor at magiging maayos na ang kalagayan ni Ginang Napoles. Natatakot rin daw sila Doctor Domingo para sa kanilang uh, sitwasyon sa pagpapabalik-balik sila sa Fort Santo Domingo sa Laguna. Pero sakali daw na iutos ng korte na pabalikin na sa Fort Santo Domingo itong si Janet Lim Napoles ay wala silang magagawa kundi ang sumunod. Dahil kung tutuusin ay maayos naman nga ang lagay daw ni Napoles at maaari din naman nila itong puntahan sa Santo Domingo. Iyon nga lang, mas makabubuti sa ospital dahil mas natitiyak nila ang pasilidad doon. Ngayon ay nag-adjourn na nga itong hearing dito sa Makati R T C Branch one five zero at magpapatuloy ito sa Martes kung kailan ipapatawag naman ng isang doktor ng P N P para matiyak kung maayos nga ba ang kalagayan ng Fort Santo Domingo para hindi na magkaroon ng impeksyon itong si Janet Lim Napoles. Trisha?
Victoria, linawin ko lang, no, hindi pa naglalabas ng desisyon ang korte hinggil sa hiling na yan na extension ng hospital confinement ni Janet Lim Napoles sa ospital ng Makati. Kailan daw inaasahang maglalabas ng desisyon ang korte hinggil dyan?
Maaaring sa susunod na linggo, Trisha, maglabas ng desisyon itong si Judge Elmo Alameda dahil kailangan pa nila iyong testimonya ng P N P doctor para matiyak nga na hindi naman malalagay sa alangan ang health situation ni Ginang Napoles sa oras na ilipat na siya sa Fort Santo Domingo. Trisha?
At habang hindi pa naglalabas ng desisyon ng korte, saan daw mananatili si Missus Napoles?
Sa ngayon ay mananatili muna siya sa ospital ng Makati hanggang hinihintay yung susunod na hearing sa Martes. Trisha?
Mm-hmm. At sino-sino raw yun pang uh, kailangang maringgan ng panig ng korte sa susunod na pagdinig nito?
Pakiulit mo lang, Trisha, yung tanong.
Oo, sino-sino pa raw, Victoria, yung kailangang maringgan ng pahayag ng korte hinggil sa isyong tinatalakay uh, ngayon?
Sa pagkakaalam natin, Trisha, yung doktor na lamang mula sa P N P yung kailangang mahinga ng testimonya dahil nga nakuhaan naman na ng testimonya itong taga-ospital ng Makati na director, si Doctor Perry Peralta, at yung mga attending physician nitong si Napoles. Sinabi nga nila na bagaman mas gusto nila na sa ospital manatili si Napoles, ay maaari pa rin naman nilang i-check up itong si Napoles sa Fort Santo Domingo basta't mabibigyan lamang sila ng sapat na seguridad.
Mm-hmm.
Trisha?
Mm-hmm. At Victoria, nabanggit mo kanina, no, na merong six months na operative check-up ang uh, kinakailangan pa raw isagawa kay Missus Napoles. Gaano raw kadalas ang magiging check-up sa kanya sa loob ng anim na buwan na ito, Victoria?
Pabago-bago, Trisha, yung dalas ng check-up. Halimbawa na lamang, sa susunod na linggo
Victoria?
Bawat linggo ay nais nilang ma-check up si Ginang Napoles at sa susunod na buwan naman ay twice nilang gustong ma-check up si Missus Napoles at sa ikatlong linggo ay once a month ang kanilang hinihingi na frequency ng check-up at meron pa rin uh, isa pang check-up sa ika-anim na buwan. Kaya naman ang sinasabi rin itong dalawang physician ni Napoles ay mas maigi kung sa ospital ng Makati o mas malapit sa kanilang clinic o sa kanilang ospital gagawin itong check-up dahil nga mayroon din silang mga sariling pasyente na kailangan din nilang pagtuunan ng pansin at unfair naman daw doon sa kanilang mga pasyente kung magpapabalik-balik lamang sila ng Fort Santo Domingo at mauubos ang kanilang oras. O, siya?
Maraming salamat sa iyo, Victoria Tulad.